Ayun po, mga palangga, grabe ang init oy. Malapit na po maubos yung itlog, guys. Ayan, kinuhaan niya ng aking anak, dinala sa kanyang boarding house yung itlog. Grabe kainit, guys. Ganina ra jud mi nagtambay ni Papi diri, mga palangga. Na si Papi oh, naghinuktok. Naghinuktok si Papi, guys. Unsa kay problema ani, guys? Naghinuktok man is Papi. Giinitan siguro ni, mga palangga, si Papi. Grabe sa ging inita, guys. Pero bahala na lag init, mga palangga ay basta wala lay bagyo. Makuyawan jud ko sa bagyo, guys. Ambot di nako tuyoon, mga palangga, makuyawan jud ko. Di nako tuyoon, guys, makuyawan jud ko sa bagyo, guys. Nasa isip ko, mga palangga, yung ano, yung lakas ng hangin kasi natrauma na po ako sa bagyong Yolanda noon. So nasa isip ko, guys, yung pag malakas ang hangin, mawala ng bubong yung aking bahay. So tulad dito sa tindahan, oh, no, nawala ng bubong, nangabali ang kahoy, yan, bali ang kahoy. Giniba po ng bagyong Tino. So mo gunay akong naproblemahan, guys, basta na bagyo di ginako tuyoon, mga palangga, nga makuyawan. So sukad pag lindol, guys, until 3 days na bagyo. 2 days na bagyo, super typhoon. O 3 days, guys. So pagkatapos ng lindol, guys, September 30 yung lindol and then November 5 yung super typhoon. So grabe ang aming kaba, guys, dito, walang katapusan yung aming kaba at trauma. So tatlong bagyo, pang-apat na ngayong first week of December, mayroong bagyo, pang-apat na, guys. So grabe. So laban pa din as usual, buhi pa man ta, mga palangga, napatay role diri sa kalibutan, napatay mission. So padayon ta sa atong kinabuhi, guys, with God's guidance and of course prayer is powerful. Good afternoon. God's will, mga palangga. Sana po bigyan po tayo ng maraming blessings para marami din tayong matulungan. Good afternoon, good afternoon. Nanay nagpa-music, guys. Nanay nagpa-music, mga palangga. Sao na lang ni.
Nakikinig si Papi sa music, guys. Bless mama, anak. Taga Santo. Langas nak, di ka makatog. So balhin lang ta nga tos kuan ha, balay ha, sulod ha. Na may nagpa-music, usaon man na. Di makatulog ang bata nako. Kaluoy. Ay, Ginoo ko. Langas pang mga sasakyan, guys, langas pa ang music. Grabe ni mga tao dire, guys, murag nagmaya. Murag nagmaya, mga palangga, ang mga tao dire, guys. Murag way mga problema. So gayon pa man kami ni Papi dire, guys, walang kupas. Patuloy kami na mag-update po sa inyo araw-araw ni Papi. So yan po. Inaantok po ito, guys. So ito lang po muna ang aking update ni Papi. Patutulugin ko muna siya, guys. Happy Sunday.